Para sa lahat ng mga taong mahilig maghanap ng iba kahit may karelasyon na. Hindi na tayo bata para maghanap ng mga bagay na wala. Siguro nga, may mga bagay na wala sa kanya, kaya hinahanap mo sa iba. Pero hindi mo ba naisip na sa bago mong ipinalit, meron ding mga bagay na wala sa kanya? Patuloy mo na lang bang hahanapin yung mga bagay na wala? Bakit hindi ka na lang kaya makontento sa kung ano meron ka? Baka isang araw, sa kakahanap mo sa mga bagay na wala, eh ikaw yung tuluyang mawalan. Tumandang mag-isa dahil nasasabik ka lang naman sa umpisa. Magaling ka lang sa umpisa. Sa umpisa kung saan nandun pa yung kilig. Wala pang problema at wala pang hindi pagkakaunawaan. Huwag ka masyadong mapaglaro pagdating sa pag-ibig. Huwag pairalin yung damdamin na sa una lang lahat gagawin. Matuto tayong pahalagahan ng mga taong tunay na nagpapahalaga at nagmamahal sa atin. Huwag kang pumasok sa isang relasyon kung hanggang simula lang ang alam mo.
Two thousand years later.
Kayong mga kabit, mga low quality women kayo. Kung mataas ang tingin nyo sa sarili nyo, hindi kayo dapat pumapayag na nakikipag-agawan sa tunay na asawa. Girl, ang ganda-ganda mo! Maghanap ka ng lalaki na sasarililihin mo lang. Hindi yung nakikiagaw ka. Hindi yung may kahati ka. Maghanap ka ng taong deserve mo. Mahalin nyo yung sarili nyo. Una, kung wala na talaga kayong mahanap na lalaki, umalis kayo kung nasan kayo ngayon. Nasa lugar kayo na wala pa doon yung taong para sa'yo. Maliit lang yung mundo mo ngayon, kaya hindi mo pa nakikita yung tamang lalaki para sa'yo. Pero umalis ka dyan. Malaki ang mundo. Maghanap ka ng para sa'yo.
Ang sakit no, kasi kung sino pa yung mga mabubuting tao, sila pa yung mga nasasaktan at kawawa. Anong mapapayo ko sa mga naaabusong tao? Ganito kasi yan eh. Pag masyado kang mabait, nagiging target ka ng mga abusadong tao. Pansinin mo yung mga naloloko, nasasaktan at nawawalan. Mga mababait silang tao eh. Ang sakit no, kasi kung sino pa yung mga mabubuting
Huwag mong sayangin ang oras at lakas mo sa mga taong hindi nakikita ang halaga mo. Kung may mga tao na hindi ka pinahahalagahan o hindi ka tinatanggap, huwag mong pilitin ang sarili mong mapasaya.